Kusang sumuko na lang itong mga taga-Quadcom. Nako, ang kakapal ng mukha pero hindi nila nakayanan si PRRD, mga kababayan po natin. At kusa nilang tinapos ng hanggang I think before 12 o'clock, no, ng madaling araw ang pagdinig. Samantala ang hinihiling po ni PRRD ay hanggang alas 2 ng madaling araw. At alam niyo po ba, mga kababayan, na ayon po sa report ni Rigoberto Ditiglao, no, na ang ICC pala ay nag-oobserba, no, sa ginagawang pagdinig sa House of Representatives. Ito, basahin po natin ang kanyang isinulat. Na ayon po sa kanyang isinulat na may secret ICC team umano na nandito po sa Manila at nakastay umano sa isang napaka-luxury na hotel at nagbisita pa sa bahay nitong si Martin Romualdez. At observer nga po or nag-o-observe sila sa pagdinig sa Senado at sa House of Representatives, no, sa patungkol sa issue po na iniimbestigahan nitong EJK. At ang mga taong ito na unang ibinanggit na nga po ni Ka Eric, no, ni Maharlika, pero hindi pa po nila pinangalanan. Pero dito po sa isinulat po ni Rigoberto, abay pinangalanan niya na po at pinangunahan nga po ito ni William Rosato, ang dating UN investigator, itong si Roderick Thomas at si Midistora Bracken. At sila po ay umano'y pinapanood, pinapakinggan, inoobserbahan ang nangyayaring pagdinig sa House of Representatives sa Quadcom na ito. Kaya para sa akin, mga kababayan, kaya gano'n na lang pala, no, na paulit-ulit ang kanilang tanong at ang gusto pa nila sa ibang tanong ay yes or no na lang ang sagot. Ngunit sadyang matalino po, hindi nila kakayanin si PRRD. Kaya hindi po sila pinapayagan ni PRRD na ang kanilang tanong, ang sagot ay yes or no lamang. At kailangan ipaliwanag nila o ipaliwanag ni PRRD ang kanyang mga kasagutan. Ito po, no? Ang sinasabi pa dito na sila umano yung nag-crafted ng questions for anti-Duterte congressman. Grabe. So ito po yung sinasabi ko na itong si Trillanes ay ano lamang ito, no, utusan, no? Pero yung mga nasa likod po nito ay ang nagkakaroon ng sabwatan na itong si Martin Romualdez at itong taga-ICC, no, para po idiin itong si PRRD. At malay natin, no, ang pagsabwatan na ito ay pinangunahan po ng taga Malacanang. 'Di ba, mga kababayan natin? Ito po, yung mga question na ito na sinasabi po, mga kababayan po natin, ay naka-publicize umano sa Guardians and the Observers, which most Filipinos rarely have access. Their goal, bolster the ICC case and present these hearings as authentic evidence Grabe, no? Gamitin pala nila as authentic evidence pati po yung ginagawang pagdinig sa House of Representatives at sa Senado. Kaya naobserbahan po natin na talagang tutok lang sila doon, no, sa mga question patungkol po doon sa mga naging utos ni PRRD, patungkol po sa mga taong sinabing mga nabiktima umano ng EJK. Pero kapansin-pansin, mga kababayan, na hindi nila kayang itrap itong si PRRD at ang nangyari po, no, sila pa po ang nagiging kawawa at sila po ang nahulog sa bitag po ni PRRD. At imbis na maging pabor po sa kanilang investigation, eh mukhang naging pabor pa po ito lahat kay PRRD. So sa maikling salita, pahiya po sila, mga kababayan po natin. At actually si Vice President Sara, sinubukan niya rin, no, na kausapin po itong QuadCom na itigil muna dahil medyo maedad na nga si PRRD at gusto na po magpahinga. Ngunit hindi po pumayag si PRRD. At sabi ko nga, sila ang sumuko sa kay PRRD at hindi nila kinaya ang hiling ni PRRD na kahit hanggang alas 2 pa ng madaling araw.
Let us have a continuous hearing, maybe 5, 10 days. And each hearing,
So maganda yan, mga kababayan, ha, series sana yan. Ha. Daig pa po yung Netflix dyan. Kung magtuloy-tuloy ng 10 days.
Hanggang ako, I'm good until 2 in the morning.
Wow, haba.
I demand that kind of, kasi probinsyano po ako, hindi naman ako mayaman.
Yun.
Every time that I am summoned here, it's a expense. Hotel, pati eroplano. Ngayon, kung magsige tayo dito pa, ganon, eh, mamulubi ako. I am living on my retirement pay.
Yun.
Wala akong negosyo. Tanungin mo kahit sino sa Davao. Wala akong outside source except my retirement pay. Ngayon, kung ganito tayo palagi, mamamlubi talaga ako. So, mabuti pa
So ayan, dahan-dahan na po binabalik po yung mga baso ni PRRD na tinanggal na po nila kasi akala nila tuloy-tuloy na po na tatapusin yung pagdinig. Pero si PRRD nga po nakiusap na itutuloy na para matapos na at malaman kung ano talaga ang kanilang gustong mangyari po sa pagdinig ng QuadCom na yan. Diyos ko po.
diretso tayo until kingdom come, until this committee will come to a logical and right decision.
Yun.
Hindi pwede yung magpatawag ng kayo ng ano-ano tapos anong oras. Eh, expensive yan eh.
Yun, tama.
Lalo na sa, mabuti kung mayaman kami.
And we have to spend for the hotel. And, well, anong
Hearing is resumed. Mr. President, inaalala lang po namin ang inyong health. Dahil ito naman po ay hindi pa ho ito ang una't huling hearing na
So, palagay ko mas mainam po yung hiling ni PRRD na ituloy-tuloy na ito, no? Diretso na para matapos agad. Pero mukhang sila po yung sumuko dyan, mga kababayan po natin. Nagpapatunay lang na nandyan pa rin, malakas pa rin si PRRD. Pati po yung kanyang talino, katawan, no? Eh, kompleto pa rin, mga kababayan po natin. May sinasabi nila na tumatanda na, uliranin na po itong si PRRD. Pero kung papakinggan po natin ang kanyang mga sagot, eh, napakagaling po, no? At talagang nasa datos po pati yung mga sagot ni PRRD, no? Hindi yung basta-basta magsalita na lang po siya na wala po siyang patunay. So lahat po na kanyang sinasabi, ang iba po ay well documented po ang kanyang mga sinasabi. Nandun po sa kanyang mga speech, no? At sila, wala sila magawa. Pinaikot-ikot po sila ni PRRD. Kahit itong mga grupo ng makakaliwa, no, na talagang madiin po yung kanilang tanong, actually, nagbabounce back po sa kanila eh. Bumabalik po sa kanila yung mga paratang na ginagawa po nila kay PRRD. Si Trillanes, ilang mga kongresista, no, pati itong si Abante, no, si Fernandez, na pag press con lang na wala si PRRD at hindi nila kaharap, sobrang ang tatapang. Si Paduano, ano daw si PRRD, i-contempt. Pag nagsalita po, nagmumura. Eh, ilang beses naman nagmura si PRRD. No, hindi naman nila pinapa-contempt. Lagi na lang sila point of order, point of order. Delete lang po. Pero sinubukan ba nila na ipa-contempt si PRRD? Hindi. Kasi nag-aalangan hindi po sila na posible magiging hudyat po ito ng isang malaking gulo kung pinakontempt nila itong si PRRD. Yan po yung nakikita ko. Diba? So maraming salamat at yan lang po muna yung ating panibagong.